Kung sumasakit na yung tiyan ko ah.
Ah, guys, magme-merienda kami. Ang problema dito sa bundok, may tinapay kami. Kaso lang, wala kaming palaman. Uh, ang gagawin namin, maghanap kami ng uh, mga dahon-dahon na kung pwede, kung ano, kung pwede palaman.
Pwede, pwede palaman dyan.
Uh, maghanap kami. Pero parang may nahanap na kami. Yan oh. Titikman namin kung masarap yan.
Tingnan natin.
Sige daw.
Nakain ba to?
Yung talbos. Talbos siguro.
Hindi ba tayo ma... Hindi ba tayo mamatay dito?
Yan guys, oh, may dala kami tinapay. Ito na ang papalaman namin. Wala kaming Ladies Choice. So di kaya Star Margarine.
Ladies Choice. <laughs> Ladies Choice. Ito guys, oh. Titestingan namin kung pwede palaman sa tinapay ito. Ayan, yung mga talbos nito. Pero mukhang mukhang mabango naman ah.
Okay, okay yan.
Kaso guys, parang madumi. Ganun na lang natin guys, oh. Tikman ko nga guys, kung masarap.
Oh, grabe ka naman.
Mm.
Parang kang mago ah. <laughs>
Okay guys.
O yan guys, pwede na to, palaman.
Pwede pala siya palaman. Ayos ah. Ngayon ko lang nakita dito ah.
O yan pre.
Masarap.
Sarap ba?
Oo.
Ito pre. Yan guys, oh. Hatiin ko lang para may pasok natin sa loob. Parang may mga <laughs> parang may mga gagamba. <laughs>
Guys, kahit may gagamba, <laughs> tuloy ang kain.
Oh.
Nagugutom kami.
Talaga sobrang gutom na kami kasi nagkukupra kami dito.
Ano?
Yan guys, oh. Masarap yan.
Palaman sa tinapay, oh.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Okay.
Oh.
Mm. Mm. So mukhang may may sapot. <laughs> Guys, mukhang may sapot ah.
May gagamba.
Hmm.
Mm. Guys, ang lasa niya, medyo manamis-tamis na medyo maasim. Kung nagkukumpara sa mga uh, palaman, parang nga siyang Ladies Choice ba?
Ang sarap pala ng puno ng dahon na ito guys.
Oo.
Oh. Ang sarap ng dahon nito. Ayula.
Hmm? Hmm.
Hmm, sarap buhay.
Medyo makunat nga lang ng konti. Pero pwede na rin.
Ito guys, oh. Hmm, may nahanap ako. Papalaman din namin sa tinapay ito, pero hindi hindi buo ah. Hatiin ko muna.
May tinapay pa kami, apat pa to. Hmm, para maubos natin. Hmm. Hmm. Okay na yun. Ito, yung buay, yung laman ng nyog, pinapalaman din niya sa tinapay. Hindi nyo kasi alam eh. Pero ngayon, alam nyo na. Ito, oh. Ayan oh. Hmm, kahit may putik-putik pa.
Pag makapunta kayo ng bundok na may dala kayong tinapay walang palaman, pwede na rin to. Matamis naman yung kuwan eh.
<laughs> Nagtutubig. <laughs>
Kapag ka matubig, ginaganyan lang yan. Oh. Mm. Mm. Okay na yan.
Ang sarap, ah. Nagtutubig. Mm.
Mm. Yan guys, oh.
Mm. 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 Meron pa isa guys na pwede palaman sa tinapay. Mm. Ayun nga.
Mm.
Ito guys, oh. Pwede ito palaman sa tinapay. Lulukbahin ko, lukbahin ko na.
Mm. Sarap talaga. Ikukumpara naman yan, oh, ikukumpara naman yung lasa niya. Para ba siyang kuwan, uh, Eden cheese? Tama? Eden ba yun? Eden?
Mm.
Mm, Eden cheese. Sarap.
Guys, maputik yung kamay ko. Pasensya na kayo. Ito, oh. Yung buk, oh, nyog. Kapalaman din sa tinapay. Ayan, oh. Ang sunod dito guys, yung dahon ng nyog, pwede din ipalaman sa tinapay. Gusto, samahan ko na. Wag na muna guys, sa next video na lang yan.
Huwag muna.
Mm.
Oh, magaganda. Ha?
<laughs>
Mga Nakikisama. Okay lang yan.
Masarap! Grabe!
Yan guys, oh. Nakikisama lang yan. Kaibigan namin yan kasi.
Masarap! Manatok! No, ginatok eh. Mm. Ginatok eh.
Okay na.
Guys, manatok ako na rin.
Yak, yak, ayo, yak na. Guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching.
Hanggang dito lang yung video namin. Salamat!